Mula pa noong sinaunang panahon, ang mga tagasunod ni Kristo ay patuloy na nagsisikap na maunawaan kung ano ang tunay na simbahan na iniwan niya para sa atin. Sa dami ng mga denominasyong Kristiyano sa buong mundo, bawat isa na may kanya-kanyang doktrina at mga kaugalian, lumilitaw ang tanong, ano nga ba ang tunay na simbahan ni Kristo? Ito ba ay ang Katoliko, ang Ortodokso, ang Protestante? O baka mayroong nakakagulat na ibang sagot sa tanong na ito? Tatalakayin ko ang paksang ito batay sa Biblia at siyempre ng may malalim na paggalang. Tatalakayin natin kung paano nagsimula ang simbahan, kung ano ito, at sabay nating tutuklasin ayon sa kasulatan kung alin ang simbahan na iniwan ni Kristo para sa atin. Tara na! Balikan natin ang humigit kumulang 2,000 taon na ang nakalilipas at isipin mong naglalakad ka sa mga sinaunang kalye ng Jerusalem kung saan ang init ng pananampalataya at ang halimuyak ng mga pampalasa ay pumupuno sa hangin. Sa makulay at espiritual na tanawing ito, isang bagong konsepto ang lumitaw, isang bagay na magbabago ng tuluyan sa paraan kung paano nag-uugnayan ang mga tao sa Diyos, ang simbahan. Ang salitang simbahan sa kontekstong biblikal ay nagmula sa salitang Griego na eklesia na nangangahulugang pagtitipon ng mga tinawag palabas. Ibig sabihin nito ay isang pagtitipon ng mga tao, isang grupo ng mga mananampalataya na nagtitipon para sa isang karaniwang layunin: sumamba sa Diyos, matuto ng higit pa tungkol sa Kanya at mamuhay sa pagkakaisa at pagsunod sa Kanyang mga daan. At nagsimula ang lahat sa isang grupo ng mga karaniwang tao tulad ng mga mangingisda at mga maniningil ng buwis na sumunod kay Jesus ng Nazaret. Matapos ang kanyang muling pagkabuhay at pag-akyat sa langit, nagbigay si Jesus ng isang malinaw na utos sa mga apostol: "Kaya't humayo kayo at gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa, bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo." Mateo 28:19 hanggang 20. Ang simbahan bilang isang organisadong komunidad ay nagsimula sa araw ng Pentecostes. Ngunit bago pa man, ibinigay na ni Jesus kay Pedro ang pamumuno ng misyon ng pangangaral ng Ebanghelyo. Sa Mateo Kabanata 16, talata 18, sinabi ni Jesus kay Pedro, "At sinasabi ko rin sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan, at ang mga pintuan ng impyerno ay hindi mananaig laban sa kanya." At pagkatapos, makalipas ang ilang panahon sa Jerusalem, narinig ng mga apostol ang tunog na tulad ng isang malakas na hangin.
At may mga dila ng apoy na bumaba sa kanila. Pinuspos sila ng Espiritu Santo. Si Pedro ay nangaral sa napakaraming tao. Ipinaliwanag ang kaganapan at nagpatotoo tungkol kay Jesus. Humigit kumulang 3,000 tao ang tumanggap ng kanyang mga salita at nabinyagan sa araw na iyon. Mga Gawa, Kabanata 2, Talata 41 na nagmarka ng opisyal na kapanganakan ng simbahan. Ang mga unang simbahan Kristiyano ay nailalarawan sa pamamagitan ng kanilang pakikipag-ugnayan at debosyon sa mga turo ng mga apostol. Sila ay nagsasalo-salo ng pagkain, nananalangin ng sama-sama at nagtutulungan. Ang ganitong modelo ng pamumuhay bilang komunidad ay isang bago at nakatawag ng pansin ng maraming tagasunod. Gayunpaman, sa paglipas ng maraming taon, habang ang Kristyanismo ay kumalat sa iba't ibang rehiyon, nagsimulang lumitaw ang mga bagong simbahan at kasabay nito lumitaw din ang mga hindi pagkakasundo at pagtatalo sa pagitan ng mga mananampalataya na nagdulot ng pagkahati ng mga simbahan. Maraming hindi nagkakasundo sa ilang doktrina at mga kaugalian na naging dahilan ng pagbuo ng iba't ibang denominasyon at tradisyon sa loob ng Kristyanismo. Tuklasin natin ng mabilis ang tatlong pangunahing simbahan na nag-aangkin na sila ang tunay na simbahan ni Kristo at susuriin natin ang mga punto na nagpapatibay sa kanilang mga pahayag. Simulan natin sa Simbahang Katolika. Ang Simbahang Katolika ay itinuturing na tunay na simbahan ni Kristo batay sa mga paniniwala at tradisyon na nagmula pa noong panahon ng mga apostol. Isa sa mga pangunahing punto ng pahayag na ito ay ang pagpapatuloy ng apostolikong kapangyarihan. Ayon sa Simbahang Katolika, pinili ni Jesus si Pedro bilang pinuno ng mga apostol at sa pamamagitan nito, siya ang naging unang pinuno ng simbahan. "Ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan." Ang talatang ito ay tinitingnan bilang ang pundasyon ng pagkapapa at ang patuloy na autoridad ng mga kahalili ni Pedro. Ang tradisyon at ang magisteryo ng simbahan ay mga pangunahing punto rin na nagsasabing sila ay may isang deposito ng pananampalataya na naipasa sa mga henerasyon, kabilang ang banal na kasulatan, tradisyon at magisteryo. Ang istrukturang ito ay tinitingnan bilang isang paraan upang mapanatili ang tunay na doktrina Kristiyano at mapanatili ang pagkakaisa ng pananampalataya. Ang Simbahang Ortodokso. Ang Simbahang Ortodokso ay itinuturing din ang sarili bilang tunay na simbahan ni Kristo na pinag-uugatan ang paniniwala na ito sa isang matibay na diin sa pagpapatuloy ng apostolikong kapangyarihan at sa pangangalaga ng mga orihinal na tradisyon ng liturhiya at teolohiya. Ayon sa Simbahang Ortodokso, ang kanilang mga ugat ay direktang nagmula sa mga apostol at sa mga unang konseho ekumeniko na mahalaga sa pagtukoy ng doktrinang Kristiyano. Isa sa mga pangunahing punto ng kanilang pahayag ay ang pagpapatuloy ng apostolikong kapangyarihan na katulad ng simbahang Katolika ngunit may isang desentralisadong istruktura ay binubuo ng iba't ibang mga simbahan na autocephalous o mga independyenteng simbahan ngunit nagkakaisa sa parehong pananampalataya at gawain. Narito ang tungkol sa simbahan ng mga Protestante. Ang mga simbahang Protestante ay nagsasaad na bagamat sila ay naitatag maraming taon matapos ang simbahang Katolika at Ortodokso, sila ang naglalarawan ng ideal na simbahan ni Kristo. Ang kanilang pahayag ay nakabatay sa ilang pangunahing mga punto. Isa sa mga pangunahing prinsipyo ay ang sola scriptura na nangangahulugang ang kasulatan lamang. Ang prinsipyong ito ay nagsasaad na ang Biblia ang tanging pangwakas na autoridad sa lahat ng bagay na may kinalaman sa pananampalataya at praktika. Isa pang mahalagang punto ay ang sola fide o pananampalataya lamang. Pinaninindigan ng mga Protestante na ang kaligtasan ay natatamo lamang sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo at hindi sa pamamagitan ng mga gawa o sariling merito. Kaya ngayon, pagkatapos nating masuri ang mga pangunahing puntos na nag-aambag sa mga pahayag na ito, ang sagot sa tanong na ito ay maaaring hindi ang eksaktong inaasahan mo, ngunit pakinggan mo upang makita kung saan ako pupunta na mas malalim kaysa sa mukhang ito. Ang simbahan na iniwan ni Kristo para sa atin ay ang kanyang mensahe na sa huli ay nasa atin, mga Kristiyano. Ibig sabihin, tayo ang simbahan na kanyang iniwan. Ngunit hindi dito nagtatapos ang aking sagot, sapagkat ang isa sa mga simbahan na kilala natin ay itinaguyod bilang bunga ng pagtitipon ng mga Kristiyano na nagsimulang maganap. Kaya't pakinggan mong mabuti ang susunod. Sa Efeso, Kabanata 5, Talata 23, mababasa natin na si Kristo ang ulo ng simbahan na siyang tagapagligtas ng katawan. Ipinapakita nito na si Jesus ang kataas-taasang autoridad at ang pinagmumulan ng buhay para sa simbahan. Patuloy sa Efeso, Kabanata 1, mga talata 22 hanggang 23, pinalalakas ni Pablo ang ideyang ito, sinasabing, "At inilagay ang lahat ng bagay sa ilalim ng kanyang mga paa at ginawa siyang ulo sa lahat ng bagay para sa simbahan na siyang katawan niya, ang kapuspusan niya ong pumupuno ng lahat sa lahat." Dito, malinaw na ang simbahan, ang katawan ni Kristo, ay ang pagpapakita ng presensya ni Kristo sa mundo, binubuo ng mga tunay na sumusunod sa Kanya. At sa unang Korinto, Kabanata 12, talata 27, mas pinagtibay pa ni Pablo ito nang sabihin niya, Ngayon, kayo ang katawan ni Kristo at ang bawat isa sa inyo ay bahagi nito. Ang talatang ito ay malinaw na nagsasabi sa atin na ang lahat ng mga Kristiyano ay bumubuo sa katawan ni Kristo dito sa lupa na nagpapatunay na tayo ang kanyang simbahan. Ngunit ngayon, pumasok tayo sa pangalawang bahagi ng sagot na alam kong gusto mong malaman. Nang ideklara ni Jesus na itatayo niya ang kanyang simbahan kay Pedro, itinatalaga niya si Pedro bilang isang leader sa mga unang Kristiyano na tutulong upang gabayan, palakasin at palakihin ang komunidad ng mga Kristiyano, at ito ay malinaw na nakikita sa binasa nating talata. At walang alinlangan, alam niya na sa paglipas ng panahon at sa pagkalat ng kanyang salita, ang mga templo at mga lugar para sa pagtitipon ng katawan ni Kristo na mga Kristiyano ay itatayo. At sa katunayan, ang Simbahang Katoliko ang pinakamalapit sa sunod-sunod na pagkakasunod na ito. Pauna ko nang sasabihin na walang direktang talata na nagsasabing si Jesus ang nagtatag ng Simbahang Katoliko, sapagkat tulad ng nakita natin, mas nakatuon si Jesus sa mensaheng kanyang ipinangaral kaysa sa pagtatayo ng mga material na lugar. Gayunpaman, ang paglikha ng isang lugar para sa ganitong gawain ng katawan ni Kristo ay hindi maiiwasan sa paglipas ng panahon. At kung titingnan natin ang konteksto ng kasaysayan ng panahong iyon, kasabay ng tradisyon ng libu-libong taon, makikita natin na ang Simbahang Katoliko ang pinakamalapit sa pagkakasunod at pamumuno na ibinigay ni Jesus kay Pedro sa kanyang ministeryo dito sa lupa, na sa huli ay ginagawa itong ang simbahan na tagapagmana ng mga apostol at sa makatuwid ni Jesus. At ngayon, ang tanong ng marami, kung tayo ang simbahan, bakit kailangan nating pumunta sa mga pisikal na simbahan na kilala natin? Ang katotohanan na sa pagkakaisa tayo ang simbahan, ang katawan ni Kristo, ay mas nagpapahalaga sa ating paglahok sa pisikal na simbahan. Ako mismo ay regular na dumadalo sa simbahan at dapat mo ring isaalang-alang na gawin ang pareho. Bakit ito mahalaga? Dahil ang pisikal na simbahan ang lugar kung saan tayo bilang mga miyembro ng katawan ni Kristo ay nagtitipon upang patatagin ang ating pananampalataya at lumago espiritual. Ito ay isang lugar na nagtataguyod ng pinaka-precious na bagay sa ating mga buhay, si Kristo. Ang lugar na ito ay sagrado at espiritual Dahil dito, nagkakaisa ang katawan ni Kristo upang isabuhay at isagawa ang pananampalataya ng sama-sama. Sa makatuwid, ang pisikal na simbahan ay hindi lamang isang lugar ng pagtitipon kundi isang mahalagang espasyo kung saan natin mararanasan ang nakapagpapabago na kapangyarihan ni Kristo sa ating mga buhay ng mas malalim. Sa ating pagtitipon, pinatatatag natin ang ating pagkakakilanlan bilang mga Kristiyano at pinapalakas ang ating misyon na ipakalat ang mensahe ni Kristo sa buong mundo. Ang simbahan ay tayo, oo, ngunit ito ay sa pisikal na simbahan kung saan lubos na naipapahayag ang pagkakakilanlan na ito sa pamamagitan ng pag-ibig, pagsamba at paglilingkod sa komunidad. Ngayon, tumungo tayo sa isa pang mahalagang punto. Tandaan na ang video na ito ay hindi lamang para pag-usapan ang tungkol sa simbahan. Ginawa ko ito higit sa lahat para sa sandaling ito na para tawagin ang iyong pansin sa isang seryosong bagay, isang bagay na unti-unti nating nawawala sa ating paglalakbay. Alam kong iilan lamang ang nananatili hanggang dito, ngunit kung ikaw ay narito pa, kailangan mong gumawa ng pagkakaiba sa isang bagay, ang pangangailangan ng pagkakaisa sa pagitan ng mga Kristiyano. Sa halip na mag-away-away tayo sa pagitan natin, itinuturo ang mga kontradiksyon na pinaniniwalaan nating mayroon ang bawat simbahan. Kailangan nating magkaisa upang pag-usapan si Jesus at ang kanyang ebanghelyo. Ang plano ni Satanas ay talagang magdulot ng intriga at hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga Kristiyano. Gusto niya na magpokus tayo sa ating mga pagkakaiba at maglayo tayo sa isa't isa. Kapag hinayaan natin na ang mga pagkakawatak-watak at hindi pagkakaintindihan ang maghiwalay sa atin, nahuhulog tayo sa kanyang bitag. Madalas nating nakikita ang mga tao na tumitigil sa pakikipag-usap dahil dito. Sa Unang Korinto, Kabanata 1, Talata 10, pinalalakas ni Pablo. Kaya't ako'y namamanhik sa inyo, mga kapatid, sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, na mangagkakaisa kayo sa inyong sinasabi at huwag magkaroon ng mga pagkakabahabahagi sa inyo, kundi kayo'y mangagkakaisa sa isipan at sa paghatol. Pero maaari mong sabihin, tayo na nga ay magkakahiwalay dahil sa iba't ibang denominasyon. Totoo, marami sa atin ay pisikal na magkakahiwalay, na may iba't ibang mga kaugalian at kapaligiran, ngunit hindi dapat ito maging sanhi ng ating pagkakawatak-watak espiritual. Kaya't pinaaalalahanan tayo ng Biblia sa Efeso, Kabanata 4, Talata 4. Mayroong isang katawan at isang espiritu tulad ng isang pag-asa na kung saan kayo'y tinawag. Ipinapaalala ng talatang ito sa atin na sa kabila ng mga panlabas na pagkakaiba, tayo ay tinawag upang mapanatili ang pagkakaisa kay Kristo sapagkat lahat tayo ay bahagi ng iisang katawan at ginagabayan ng iisang espiritu. Sa makatuwid, sa halip na magtuon sa mga pagkakaiba, dapat nating ituon ang ating pansin sa mga bagay na nagbubuklod sa atin, ang ating pananampalataya kay Kristo at ang pag-ibig na itinuro niya sa atin na ibahagi sa iba. Dapat nating tandaan na ang ating lakas bilang simbahan ay nakasalalay sa ating pagkakaisa espiritual, hindi sa ating mga pagkakaiba sa denominasyon. Si Pablo ay humarap sa mga isyu ng pagkakabahabahagi sa mga unang simbahan, inihalintulad ang simbahan sa katawan ni Kristo sa Unang Korinto, Kabanata 12, talata 12 hanggang 13, na binibigyang diin na, tulad ng isang katawan na may maraming bahagi, ang simbahan ay binubuo ng iba't ibang miyembro na pinag-isa ng Espiritu. Binanggit niya na ang pagkakaiba-iba sa loob ng simbahan ay isang lakas at na ang bawat miyembro ay may natatanging papel na mahalaga. Sa Korinto, isang lungsod na may iba't ibang kultura, hinarap ni Pablo ang mga problema ng pagkakabahabahagi, imoralidad at mga alitan na hinihikayat ang mga Kristiyano na magkaisa at mamuhay ng may moral na kadalisayan. Sa Unang Korinto, Kabanata 12, talata 24 hanggang 26, pinalalakas niya ang pangangailangan ng pag-aalaga sa isa't isa na sinasabi na kung ang isang bahagi ay naghihirap, lahat ay naghihirap, at kung ang isa ay pinarangalan, lahat ay nagagalak. Ang parehong mensahe ay naaangkop sa atin ngayon. Dapat tayong magtulungan, suportahan ang isa't isa at magpokus sa kung ano ang nagbubuklod sa atin, ang ating pananampalataya kay Hesukristo. At sa wakas, kung ikaw ay naguguluhan kung anong simbahan at lugar ang dapat mong daluhan, magsimula sa pagbabasa ng Biblia at pag-aralan ang bawat isa sa mga simbahan ng masinsinan. Manalangin at hilingin sa Diyos ang pag-unawa at karunungan upang makahanap ng isang komunidad na makakatulong sa iyong paglago sa pananampalataya at pamumuhay ayon sa mga turo ni Kristo. Amen. I-click ang video na lumalabas sa iyong screen upang masundan ang isa pang nilalamang biblikal. Sana'y nagustuhan mo. God bless.